Uh, magandang umaga sa inyo guys. Uh, ngayon nandito naman tayo sa ating mga manukan. At napansin natin na yung ibang mga manok natin may mga sipon uli. Kaya ngayon gagamutin natin sila. Ito ang mga ginagamit kong mga pang washing sa kanila guys. Itong Bactidol. Tsaka pagkatapos natin na linisan sila gamit ang Bactidol, eh, papainumin natin sila ng Ampil. Dapat hindi natin pakainin yung ating mga alagang manok habang ginagamot natin sila, para tuloy-tuloy yung paggaling nila guys. Ito guys, uh, ito yung may sipon natin na manok. Ang unang gagawin natin guys, uh, kakalkalin natin yung lalamunan niya. Uh, ipipress natin siya para lumabas sa ilong niya yung mga namumuong sipon. Yan guys, ito yung pang washing ko sa kanila. Kuha lang kayo ng bulak, yun ang gamitin nyo. Tapos guys, uh, yan guys, oh, um, pumipisik siya. Kita nyo guys, oh, lumalabas yung sipon sa ilong niya. Ayan guys, oh, puro sipon siya.
Ganyan lang guys, uh, pipigain nyo yung ngalangala niya para lumabas yung mga sipon sa ilong niya. Pagkatapos nito guys, papaliguan natin yung manok natin kasi pag ang manok natin may mga sipon, pinap pinapahid niya yan sa mga balahibo niya. Kaya kahit gamutin natin siya, kung may bakterya pa rin doon sa mga balahibo niya, babalik, babalik pa rin yung sipon nila. Yan guys, oh. Kami yung sipon nila guys, oh. Yan, lumalabas kanila. Kasi kung papainumin lang natin sila ng gamot, hindi natin yan uh, papalabasin sa ilong niya, useless din yung pinapainom natin ng gamot. Namumuo pa rin yung sipon nila. Yan guys, oh, dami oh. Dami mga sipon nila. Ah, pasintabi lang po sa mga kumakain kung nag-aalmusal pa kayo. Pag napiga nyo kasi guys, yung lalamunan niya, pati sa mata niya lumalabas na yung sipon. Kaya maganda talaga yung nalilinis natin maayos yung ano niya, ilong. Naririnig nyo guys, oh. Grabe yung ano ng lalamunan niya, tunog.
Yung mga manok kasi guys, hindi nila, hindi sila marunong mag uh, singa, magpalabas ng sipon nila. Yan guys, oh, bobo. Kaya kailangan natin kalkalin na maayos. Trabaho natin kasi ngayon guys, ang schedule natin sa pagpasok sa trabaho, uh, maaga tayo. three thirty pa lang na madaling araw umalis na ako, kaya uh, napapabayaan natin yung mga manok natin. Eh, yung mga, yung mga sipon, lumalala ng ganito pag hindi naagapan. Ayan guys, oh, dami pa lumalabas oh. Oh. Kita nyo guys. Yan sa ilong niya, bobo pa.
Ayan guys, oh. Yan guys, pati sa mata niya guys, lumabas na yung sipon, oh. Oh. Kita nyo guys, kahit sa mata niya lumalabas na. Masyadong maraming sipon sa lalamunan niya.
Hmm. Talsikan na.
Pa, ano ginagawa mo?
Hmm. Nasa may sipon di.
Hmm?
Nasa may sipon, oh.
Nasaan?
Kasi puti. Ito. Dulo lang ito yung ito. Bilis. Ito pa. Hmm. Ito pa. Sa kabila. Hmm. Dahil tatasikan yung laway niya guys.